Guys, eto guys, magluluto tayo. Magluluto tayo ng tilapia. Yan. Live tilapia guys ang aking ino-order. Ayan. Atin siyang gagataan. Lalagyan natin ng syempre gata. At ito ang ating siling berde. At ito ang ating Tagalog na pechay. Ang unang gagawin natin guys, iaayos natin dito ang gata. Ano, ang tilapia. Sorry naman. Tapos, o ayan guys, nilagyan ko na ng paminta. Lagyan naman natin ng asin. Sunod guys, lalagyan natin ng pinakurat. Guys, ganito ako kung magluto ng ginataang tilapia. Iniluluto ko muna ang tilapia sa suka. And then saka ko ilalagyan ng gata at ng gulay. Ayan. O ayan guys, kulong-kulo na siya. So ngayon naman ilalagay na natin ang ating gata. Ngayon naman guys, mayroon akong kumukulong tubig sa kaserola. Ang gagawin natin dito, itong pechay Tagalog ay ating iba-blanch in hot water. Ang water na to ay mayroong asin at may mantika. Ayan. Bago natin siya ilalagay sa ginataang tilapia. Iba-blanch ko siya guys para mawala ang kanyang funny taste. Diba meron siyang ano, may kakaibang lasa yung Tagalog na pechay. So para mawala yon, kailangan natin siyang i-blanch in hot water. O ayan guys, pagkulo niyan, atin na siyang hahanguin. At eto na ang ating tilapia. O ayan. Maya-maya ng konti titikman ko yan kung okay na siya. O ayan guys, kumukulo na, hahanguin natin yan. O, wait lang ha, kailangan ko ng dalawang kamay. O ayan guys, nahango ko na. Ngayon, ilalagay ko na siya sa tilapia. Wait lang, kuha ko ng chopsticks. O ayan guys, ilalagay ko na ang pechay. Ayan, ganyan guys ang ginagawa ko. Para sure na walang makasamang tubig. Ganyan, kasi pag nakasama pa yung tubig, lalabnaw masyado ang ating ginataang tilapia. Kaya ganyan guys ang ginagawa ko. Tinatyaga ko talaga na ilalagay siya ng ganyan.
Paunti-unti. Pinapagpag ko pa yan guys ha, para talagang yung tubig ay mawala. Ayan. O ayan guys, nailagay ko ng lahat ang pechay at luto na yan. O, natikman ko na rin siya at masarap na siya. Thank you for watching. Bye! See you next time!